I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Ang galing ni Belle. Iyan na nga guys sa mga bukang bibig na mga bula sa social media nang mapakinggan na nga nila ang music video ng Moana two na kung saan ito nga ang ating Belle Mariano ang kumanta ng Tagalog version ng Beyond na kung saan ay talagang pinag-uusapan na nga ngayon sa social media. Narito nga guys ang pasilip na talaga namang tindig balahibo ang maraming bablis dito.
Moana, lupa ang karagatan sa sarili ay tapat sumpa
Ayon nga dito, music video is out now na kung saan ay nasa YouTube channel na nga ito at talagang marami na nga ang nakapangrinig at napanood ito at nasa mga music platforms na nga rin ang daratnan ng ating Belle Mariano. Saan ay talaga namang sobrang galing nga at pinahanga ang maraming bablis dito. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Iba talaga ang nag-iisang Belle Mariano ni Donny Pangilinan. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.